Yan mga kabakyard, ah, naghahanda tayo sa ating mga tali para sa Sabado. Ready na ating mga gamit para pag dating sa tarian ay kabit na lang tayo. Ganito ako mga kabakyard, pag may tatarian ako, hinahanda ko na. Pati yung sapin, lahat na gamit sa pagtatari, uh, hinahanda ko na. Para pagdating doon sa sabungan, hindi na tayo ma magmamadali. Mahirap. Yan lang ang tip ko sa inyo mga kabakyard. Mahirap pag magmamadali tayo doon sa sabungan na hindi na nakaready ang ating mga gamit. Kailangan bago pumunta sa sabungan, ready na lahat. Para pagdating doon, kabit na. Yan, naka-ready ng ating tari. Naka-ready na. Na-check up ko na yung tari. Pero wala pang final uh, sanang gagamitin kasi doon na kami magkikita sa sabungan. Doon ko na susukatan ng aking mga tatarian para doon ko na rin, doon na ako magtatagis sa sabungan. Kasi may time pa naman eh. Uh, siyempre, ulot pa nila. Pagtapos, uh, habang nagkapahinga ang mga manok, habang naghintay sa laban, doon ako magtatagis sa aking mga tari. Para sa oras ng tari na, diretso na sa tarian. At ayan, wala nang sagabal. Mga kabakyard, shout out sa inyong lahat. Merry Christmas sa inyong lahat mga kabakyard. Yung mga hindi pa nakasubscribe sa aking channel, uh, please subscribe at share sa aking maliit na channel. Uh, shout out pala sa lahat ng mga uh, nag-comment sa aking tutorial tari na nagustuhan nilang aking pag uh, pagkakabit ng tari. Maraming salamat sa inyo. Uh, thank you. At pagpatuloy lang natin kung ano ang uh, kabit natin. Ayan yung tutorial ko para kunting share sa ating mga baguhan mananari. Ayan, uh, salamat sa lahat nag-comment sa pagtatari ko na talagang Uh, gusto din nila yung kabit ko. Uh, maraming salamat sa inyo. At uh, sana more win sa inyong lahat. Naniniwala sa akin, more win sa inyong paglalaban. At lahat tayo mananalo. Uh, sana mananalo tayo para masaya ang Pasko. Maraming salamat sa raw sa lahat ng ating mga mananari, mga backyard breeders. Uh, yung mga hindi pa nakasubscribe, uh, please, uh, nagmamakaawa na naman ako, please subscribe at share sa aking maliit na channel. Uh, advance Merry Christmas. Sana sama-sama kayo, uh, sama-sama tayo sa ating uh, pamilya uh, sa darating na Pasko. God bless at more power sa inyo lahat. Maraming salamat at more wins sa ating lahat ng mga mananari sa uh, sa inyo dyan, kung saan man kayo naroon. Hanap buhay natin ito. Uh, pagtatari, sana lahat nakakabitan natin mananalo para sa ating pamilya. Maraming salamat po. God bless po. Bye-bye.